Rider na babae patay matapos sumalpok naman sa isang puno sa Santa Elena, Orion, Bataan. Detalye ng balita mula kay RH37, Danny Kumilang. Danny, good morning.
Nasawi ang isang rider na babae matapos bumangga ito sa isang puno sa kahabaan ng Roman Highway sa Barangay Santa Elena, Orion, Bataan. Kinilala ng Orion PNP ang biktima na si Almer Rasuetos, 30 anyos, residente ng Barangay Dangpari, Orion. Sa inisyal investigasyon, naganap ang aksidente alas 4 na madaling araw. Sakay umano ang biktima ng kanyang Honda Click na kulay asul. Bumabaybay ito sa northbound lane sa direksyon ng Balanga City nang bigla umano itong lumihis sa daan at bumangga sa isang puno. Sa lakas ng pagkakabangga nito, nagtamo itong biktima ng matinding pinsala, sugat sa kanyang ulo. Nagawa pa itong dalhin sa Bataan General Hospital sa Balanga City ng Metro Bataan Development Authority Rescue. Subalit idineklara itong dead on arrival. Ang sasakyan ay kasalukuyang nasa kustodiya na ng Orion Municipal Police Station para sa tamang disposisyon. Samantala, umani naman ng pakikiramay ang nangyaring biglaang pagkamatay ng nasabing biktima. Danny Kumilang, RH37 DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.